Hello, hello, hello. Ang pag-usapan natin ngayon kung paano gamitin ang multitester. Ito yung tester natin. Ayan. Ang banda dito, yung A C volt, D C volt. Ito yung sa battery. Andito yung ohms or resistance. Ito. Ayan. Yung voltahe sa loob ng bahay natin, ayan ang A C, alternating current. So, may ano siya, supply na two hundred twenty volts A C. Ayan ang supply sa loob ng bahay natin, yung sa outlet, pag meron tayong tester, tatandaan natin na nasa, ano, nasa A C. Select natin yung A C. A C, kasi yan, ang sinusupply ng ano, voltahe sa loob ng ating bahay, alternating current. So dito tayo mag-focus, hindi tayo dito or dito o banda dito. So two hundred twenty volts. So na, na select ko na to sa ano, two hundred fifty. two hundred fifty. Ang ano dito, tuturuan ko kayo kung saan banda ang pag ano, yung saan banda ang ma-read natin yung voltahe. Nakita nyo dito, two hundred fifty, fifty, ten. So ito, naka-range siya sa two hundred fifty kasi ang voltahe sa loob ng bahay natin is two hundred twenty volts. Dapat, nung ano ang voltahe, dapat maliit siya kaysa dito, yung sa siniselect natin na range, para hindi masira yung tester natin. Kasi ang susukatin lang natin two hundred twenty volts, diba? So iselect natin sa medyo mataas na range para yung tester natin hindi masisira. Ayan. two hundred fifty. So two hundred fifty banda dito sa taas. Taas siya. Ayan, two hundred fifty. So to, yung pointer natin, pag ito ng test probe natin, pinapasok natin doon sa outlet, dalawang sasakan, kahit magkabaliktad to, okay lang kasi yung A C naman alternating current, kahit baliktad ng baliktarin, wala siyang ano, polarity. Anong ibig sabihin ng polarity? Pwede ba baliktarin natin? Wala siya yung positive or negative. Automatic siya ma-read niya sa tester. Dito. So, two hundred fifty. Pag pinasok natin to sa ano, sa outlet, dito na siya banda. Kasi sa gitna ng two hundred tsaka two hundred fifty, two hundred twenty-five. Ito. two hundred twenty-five. Ayan. So, banda lang siya dito. Ayan.
two hundred twenty volts. Yung pointer niya, ito yung pointer, papunta siya dito, hinto. Yan. Yan ang two hundred twenty volts. Yan. Napakahalaga na ano, marunong tayong gumamit ng tester. Ito ang tatandaan natin pag nasa outlet ng bahay, di kaya sa connection ng ilaw, two hundred twenty volts ang supply sa bahay, ito yon. Naka-range siya sa two hundred fifty. Pwede rin, i-range din natin sa one thousand. one thousand. So, dito, paano natin ito babasahin? Di ba? one thousand to. So, two hundred fifty, fifty, one hundred ten. So, itong ten, dagdagan lang natin ng dalawang zero. I-imagine na lang natin na one thousand na to. So, dito sa eight, maging, maging eight hundred. Yung six, six hundred. Dito, four hundred. Dito, two hundred. Ayan. Kasi yung ano reading niya, two hundred twenty volts. Yung supply ng bahay, sa dito, two at saka four, two hundred at saka four hundred. Sa gitna niya, ito, dito, three hundred. Hmm, three hundred siya. Diba? Sa gitna ng ano, three hundred, banda lang siya dito sa two hundred. Kasi ang read nitong every calibration, ano siya by twenty. Uh, two hundred, two hundred twenty, forty, sixty, eighty, two hundred eighty, three hundred. Yan, twenty ang read ng isang ano, calibration ng guhit. Ayan, so dito two hundred twenty, dito pataas, kasunod niya two hundred twenty na to. Yan, pag nirange siya ng one thousand, kasi ito. Yan. Ang advice ko sa inyo, pag nag-check tayo ng voltahe, laging tatandaan na palaging maliit yung voltahe kaysa ano sa range kung saan natin i-range siya. For example, two hundred twenty. Hindi natin i-range siya sa fifty yung sa tester. Kasi mangyayari nito, masisira tong tester. Laging mataas yung range sa ay, selector na sa ano sa, sa tester. Dapat maliit lagi yung voltahe. Dapat maliit siya lagi. two hundred twenty, dapat two hundred fifty na naka-select sa ano range selector sa tester natin, o kaya one thousand. Mm, ayan. Basta ang basta easy yung alternating current, ang voltahe na sinusupply sa bahay natin, sa mga outlet, mga ilaw, alternating current, kahit baliktarin baliktarin mo po muna to, pagpasok dyan sa ano yung outlet nyo mismo, Kahit baliktarin, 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 eh, ganun din ang reading. Hindi din ito masisira yung tester mo. Kasi walang polarity. Di tulad ng dito sa D C volt na may polarity siya. Hindi siya pwede baliktarin. Positive, positive. Negative, negative. Ganun, ganun ba? So, ayan. Ito, no? Dito, ipakita ko sa inyo. Dito, sa ibabaw. Ah, dito niya, yung green, ang ano niya, ohms or resistance. Ang uh, ano niya, binabasa niya. Or continuity. Yan. Sa taas. Dito sa baba yung black. Dito mo pwede gamitin natin ang A C at saka D C volt sa reading. Yan. Dito yung battery. Banda dito. Yan. Ito yung gamit sa multitester. Pag A C ang sinusukat natin, A C volt. Yun ang ina-explain ko sa inyo.